Hello Eighteens! Welcome back to my channel. Dahil sa ating last video na in-upload, dinagsa ngayon ng mga komento itong si Ken dahil sa kanyang pagbili ng first car niya. Dahil first car niya, iniintriga siya bakit daw bumili ng first car, eh mayroon namang dapat bilhin na importante. Kaya naman na dinagsa din ng komento, pinagtanggol si Ken, bakit kayo nakikialam? Pera yan ni Ken, pinaghirapan niya, marangal siyang nagtatrabaho, tinupad ang pangarap, tumulong sa pamilya. Nagtatrabaho si Ken na walang naagabyadong tao. I'm sure ang nagkomentong ito, ang nag-negative uh, komentong ito ay mga hindi eighteens, mga fake eighteens, dahil hindi sila masaya para kay Ken na bumili ng first car dahil pinaghirapan niya, kumbaga gift for himself. Regalo na sa sarili niya na makabili ng sasakyan, first car ever. Hindi lang naman siya ang gumagamit nito, hindi lang siya ang gumagamit nito, kundi ang kanyang pamilya, kanyang papa, kanyang mama, kanyang mga kapatid, pwede niya, pwede niya i-share ang kanyang first car sa kanyang pamilya. Kaya stop bashing, stop hate, dahil uh, pinaghirapan ni Ken ang kanyang pera at uh, kahit uh, galing sa taong bayan, galing sa mga fans niya ang kanyang kinikita, still binabalik niya ito. Nagbibigay siya ng saya, entertainment, ang kanyang talents ay uh, sinishare niya at uh, hindi niyo alam din, mayroon siyang mga charity activities o kawanggawa para sa mga nangangailangan, lalo na sa kanyang uh, pinanggalingang probinsya o sa mga taong nangangailangan. Yan lang po at uh, yun nga, stop bashing dahil uh, lahat ng uh, karangyaan at luxurious life o kayamanan, pera ang natatamasa ngayon ng S B nineteen, lalo na kay Ken, ay uh, pinaghirapan nila at uh, galing sa kanilang pawis, dugo at talents. Lalo nung nakaraan, mayroon ding mga fans itong uh, si Ken na hindi pala fans dahil uh, nagkukomento, parang maging laos din yan, di ba? Dati nagpunta siya ng Mindanao para sa kanyang guesting sa isang uh, beauty pageant, may mga komento siya na mala- malaos din yan si Ken, o di ba? Kaya stop, stop bashing, stop the hate, dahil ang mga boys, S B nineteen boys, especially Ken, ay nagtatrabaho ng marangal. Walang naagabyadong tao.
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah.